Hi everyone, ito yung mga pkbm molly fry na anak ng mga long body at saka short body. Tinransfer ko sila dito sa aquarium na to para dito sila lumaki kasi kapag doon sila nakalagay doon sa main aquarium is may possibility na kainin sila or mamatay. Tapos mamaya ay meron ako ipapakita sa inyo kung paano ko naayos yung problema doon sa pag-drop ng water from the filter sump, kasi ang nangyayari kasi nun is sobrang lakas ng filter sump. Ang nangyayari na stress yung mga molly. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito yung mga pkbm fry na nandito sa maliit na tank. So pipiliin ko dito yung mga malalaki para may transfer ko na doon sa main tank. Gamit ako na itong plastic container para mapili sila. So mapapansin nyo, yung mga ibang pkbm is malalaki na. So kailangan ko na silang transfer dun sa main tank. So mangyari nito, yung mga kal or yung iba yung kulay, ilalagay ko dun sa baba, dun sa kulay black na container. Hindi ko kasi sila pinapatay or tinatapon. Kumbaga inaalagaan ko pa rin kahit nakal eh. Kasi kumbaga naniniwala ko na may mga buhay pa rin naman sila. So yung pagpili ng pkbm, makikita natin yung mas matingkad yung pagka-platinum niya. Compare dun sa mga hindi platinum, medyo may parang transparent pa nga yung iba. Tapos yung iba naman is parang yellowish or brown. Yung iba naman kulay black. So iiwanan na natin yun muna dyan, tapos tingnan natin kung mag-molt pa siya paglaki. Nung pinili ko itong mga to, nung kinuha ko sila dun sa main tank, ang kulay nila parang medyo dark black pa yung iba eh. Pero nagmo-molt din pala yan. Ibig sabihin kapag lumabas pala yan, minsan yung iba talagang platinum. Kasi makikita ko yung iba na nilabas nila, talagang matingkad yung pagka-platinum color. Yun yung magandang pkbm. Tapos kung balloon yung kalalabasan, mas maganda ka. Kaso ang problema nito, yung iba dito is long body. So ang kinukuha ko dito at ang gusto ko mapalabas sana is yung mga lalaki na pkbm. Kung sakasakaling long body yung mga female, okay lang yun kasi ilalagay ko lang sila dun sa baba ng aquarium na to. Kasi meron pa akong tank dyan sa baba ng aquarium na to. Doon ko na lang muna ilalagay yung mga ibang long body o yung mga pkbm na hindi balloon. Mas maganda kasi yung balloon kasi kumbaga yun yung pinakagusto ng mga buyer. Although maganda rin naman yung long body, kaso most of the time talagang balloon talaga yung pinipili. So ililipat ko na lang to dito sa main tank. I-acclimate ko lang muna siya ng 10 minutes.
Iba, i-drop ko lang muna tong plastic container dyan. Tapos after 5 to 10 minutes, saka ko na siya bibitawan or pakakawalan. After 5 minutes, papakawalan ko na itong mga pkbm na nahuli ko. So sana yung iba lumaki ng balloon, pero kung sakasakali, okay lang din naman kasi ilalagay ko lang naman din sila dun sa baba ng aquarium. Doon ko lang muna sila ilalagay lahat ng mga long body. Ito, may parang long body na ang kalalabasan nito, pero nagbabaka sakali pa rin ako na baka sakali paglaki nila is balloon yung kalalabasan. Yung iba dito parang napansin ko is male. Mas maganda kasi kailangan ko talaga ng male na pkbm. Bibili sana ako kaso ang mahal eh. So mag-expect na lang ako na makakuha ako ng male dito sa mga fry na lumalaki. Dito pipili pa ako ng mga pkbm na malalaki na. Maganda na maihiwalay natin sila para makakain sila ng mga mas marami pang pagkain doon sa main tank. Kasi dito kasi sa maliit na aquarium na to, konti lang yung pinapakain ko kasi halos yung iba maliliit eh. Dinudurog ko yung pagkain niya, saka ako nilalagay dyan. So ito, pipiliin ko lang dito yung mga platinum yung color, tapos malalaki na. Yung iba kasi na nakita ko talaga, parang transparent yung kulay. So talagang hindi natin pwedeng ilagay sa main tank yun. Ang nangyari pala kapag long body, tapos sinamahan mo ng mga short body na male, ang mangyayari nun, ang kalalabasan pala ng fry nila or yung mga anak nila is long body rin. So kailangan pala dito yung long body ihiwalay mo dun sa mga short body para ang kalalabasan ng mga anak nila is mas mataas yung chances ng short body or yung balloon. After ko matransfer lahat ng mga malalaki na pkbm, itong mga natira parang iba talaga skull. So hindi ko na sila isasama dyan. Pipiliin ko na lang sila tapos ilalagay ko sa baba. Tapos yung ibang maliliit, hayaan ko muna sila lumaki dito. Tapos check ko kung after 1 week kung platinum yung magiging kulay nila. So itong mga pinipili kong iba dito, ayan, may mga platinum pa. Pero nakita mo yung sa bandang gilid at bandang taas, iba yung kulay. Parang gray pa nga yung iba. So hindi ko na napipiliin yon. So nilaglagay lang ako ng mga ibang medyo malaki-laki pa. Okay. So after, ayan yung example ng ano, parang transparent yung kulay niya. Oh. So hindi ko na isasama yan sa ano. Lalagay ko na lang siya dito sa babang tank. So inaalagaan ko rin sila dyan, saka pinapalaki ko. Binibigyan ko rin ng mga magagandang pagkain kahit na iba yung kulay nila or kal kung tawagin.
So yan yung mga pkbm fry na pinapalaki ko. After a few weeks, tingnan natin kung ano magiging resulta nila or kung magkakaroon pa uli ng mga magagandang platinum color. I-update ko kayo sa mga next video. So susunod naman ng video na ipapakita ko sa inyo is yung kung paano ayusin or i-fix yung pag-drop ng tubig from the filter sump. Ito yung solution na naisip ko is maglagay ako ng bato under dun sa pag nagbabagsakan. Ang nangyayari kasi dito, pag wala yung mga batong yan, nagkakaroon ng current pagbagsak nung bubbles galing dun sa filter sump papunta dun sa baba. Ang nangyayari nun, nagkakaroon ng current. So ang nangyayari, nai-stress yung mga molly kasi sobrang lakas nung flow. Eh kapag kagabi, parang natutulog yata sila eh, kasi nasa baba lang sila. So ang nangyayari nun, nai-stress sila. So naisip ko maglagay ako na itong mga bato na to. I think mga tuyong corals yan eh. Pwede kayong makabili sa mga pet shop ng mga ganyang klase ng bato. So mangyari niyan, pagbagsak ng bubbles na yon, tatama siya dito sa mga corals or dito sa mga tuyo na corals or bato. So mangyari nun, yung flow nung water is napipigilan na dumaloy pababa dun sa glass. So ibig sabihin, walang current dun sa baba na nagiging dahilan kaya nai-stress yung mga molly. So if ever na meron kayong situation wherein nandun lang sa gilid yung mga molly, try nyo yung ganitong setup na maglagay kayo ng bato under dun sa pinagda-drop ng bubbles or nung filter sump, yung water, di ba pagka bumagsak yung water from the filter sump, nagkakaroon ng bubbles. So yan yung bubbles na yun. So nagkakaroon ng stress dun sa mga molly kasi nahihirapan sila lumangoy dahil sa lakas na yan, lalo na kung malaki yung motor nyo. So mangyari nyo, malakas yung ikot, malakas yung flow. So mangyari yan, nai-stress yung mga molly. So ito yung pinaka best way na pwede nating solution para dyan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. Gusto ko lang magpasalamat sa mga nag-comment dun sa last ko na video na sina Beber Groot, First Last 167, Ken Sabarios 5029, and John 913. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.